Isang napaka-espesyal na araw ang ating pinagdiriwang at ito ang ika-6 na anibersaryo ng Saksi Ngayon. At syempre, ano pa bang mas makabuluhang paraan para ipagdiwang ito, kundi ang pagbibigay pugay sa kalikasan sa pamamagitan ng tree planting activity.
Hello everyone! Welcome sa first episode ng LMSK TV na nag-iisang Saksi Ngayon para sa year 2025, Ate Tess.
Saksi Ngayon.
At napaka-espesyal ang araw natin ngayon dahil nagse-celebrate tayo ng 6th year anniversary ng Saksi Ngayon.
At hindi lang yun ganda. Ito yung ika-third year ng Saksi Ngayon para mabigyan natin ng kahalagahan ang ating Mother Earth. This is our third year, di ba? At ang kagandahan pa nun, ganda, laging maganda kasi maganda ka nga, di ba?
Yes.
Maganda rin ang ating vibes. Kaya kailangan good vibes lang tayo this morning, di ba?
Yes. That's so exciting. So ano pang hinihintay natin, Ate Tess?
Let's do this!
Yes, tara!
Alright. Let's go, guys!
Bago sumabak sa pagtatanim, nagkaroon muna ng maiksing programa at mensahe mula sa aming manager ng Saksi na si Ms. Rochelle Pangan at kay Sir Jeric ng DENR-NCR La Mesa Plants Nursery.
Ceremonial tree planting lang naman po yung ating gagawin ngayon. Bali po ang itatanim is katmon.
Sir, ito, Katmon tree po yan.
Yes po, tree po siya.
Ano po yun? Ano po yung Katmon tree?
Ito po, yung bunga po nito is ginagamit po nilang pang sinigang.
Wow, gusto ko.
Maasim po siya.
Maasim.
That's my favorite, sinigang.
Yes po. Kung may nakakakita po ng kan, may mga balat siya tapos pagdating sa loob is parang paliko-liko siya na kan.
<clears throat>
Yung laman niya.
Yung balat lang po ang ginagamit nila pang sinigang.
Magpapasalamat na rin ako sa aming mga sponsors, Meralco, ICTSI, SM, Hotel Sogo, Bingo Plus, Eurotel, Gatchalian Lechon, Mango Loco, Duralite, Hotel Lucky Chinatown, Aqua Sweet, Maynilad, Go Hotel at ang Yakult.
Ang ganda, ayan oh.
Exciting. This is the exciting part. Tree planting.
Yes, this is the best. Yeah, diba? Happy 6th anniversary sa atin pong lahat.
Thank you, La Mesa Dam. Thank you sa mga sponsors.
Yes, SM, Aqua Sweet, Eurotel, Hotel Sogo, Go Hotels.
Nako, naligaw na tayo. Nawala na yung mga... Ito siguro.
Ang bawat punla na itinanim ay simbolo ng ating commitment na pangalagaan ang ating kalikasan. Sama-sama nating pinatunayan na malaki ang maiambag nito sa ating planeta sa isa lamang simpleng pagkilos.
At hindi rin namin inaasahang makilala rito ang mga estudyante ng Manresa School mula sa Earth Savers Club. Kahanga-hanga ang kanilang malasakit sa kalikasan. Tunay na future eco-warriors. Matapos ang nakakapagod pero fulfilling na aktibidad, nagkaroon ng masarap na refreshment session na hatid ng ating generous sponsors, Yakult at Mango Loco. Tamang-tama para ma-recharge ang bawat volunteer at ma-enjoy ang masayang bonding time.
Hindi ako luwas ba tawag doon? Hulas. Kasi naman tingnan mo ang ating kapaligiran.
Pilipinong Pilipino.
<laughs> Tingnan mo ang ating kapaligiran. Green na green.
Yes, oo.
Okay. But anyway,
Anyway, hindi nagtatapos ang ating mga programa para sa ating inang kalikasan. Siyempre, madami pa tayong mga meaningful projects na darating sa year 2025, Ate Tess.
yeah, at ating i-share ang good vibes at good deeds sa ating mga, syempre sa ating mga people of the Philippines. Ika nga, ganda.
Yes.
At dun po sa aming mga sponsors, see you sa aming next event. Napaka-importante nyo sa amin every year na nagsa-celebrate ang Saksi Ngayon.
Thank you so much sa lahat ng mga pumunta. Ako nga pala si Tonette Tagle
At ako naman po si Hey Hey, it's me, Nene, na Tess Escuadro po.
para sa LMSK TV na nag-iisang
At Saksi Ngayon. Bye-bye everyone! We love you!
Happy anniversary!
Happy anniversary!